Ang China at India ang dalawa sa pinaka-overpopulated na bansa sa mundo. Siyempre, kapag mataas ang populasyon, tumataas din ang demand sa pagkain. Sa kasamaang palad, ang demand na ito ang siya ring dahilan ng unhygienic food preparation at pamimeke ng mga pangunahing pangangailangan ng tao. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na mag-travel sa China at India, narito ang ilan sa mga delikadong pagkain na dapat mong iwasan. Sino ba naman ang hindi matatakam sa malutong at masarap na fried chicken? Gayunpaman, sa ilang mga lugar, isa ito sa mga pagkain na hindi mo dapat kainin. Iyon ay dahil ito ay niluto rito. Ang mantikang ito ay hinahango mula sa imburnal. Nakakaloka, di ba? Pero sa maniwala ka man o hindi, ang mantikang ito na tinatawag na gutter oil ay common sa ilang mga bansa tulad ng China at Taiwan. Hinahango ng mga gutter oil vendor ang mga gamit na mantika mula sa imburnal at binebenta sa mga pabrika para doon iproseso. Ang kaparehong mantikang iyon ay saka naman gagamitin ng mga street vendor sa pagpiprito ng mga manok na kinakain ng mga walang kamalay-malay na customer. Ang isa pang pagkain na dapat mong iwasang kainin ay ang dough. Ang dough ay ginagamit sa paggawa ng tinapay at pastries. Ngunit paano nga ba ito ginagawa? Kalimitan, ang dough ay minamasa sa isang pabrika o sa pamamagitan ng kamay. Ngunit ang mga lalaking ito ay nagmamasa ng dough gamit ang kanilang mga paa. Hindi lang nila minamasa ang dough gamit ang kanilang mga paa, kundi minamasa rin nila ito sa maruming sahig. Karaniwan itong ginagawa sa India at Bangladesh, lalo na kapag hindi kaya ng isang bread factory na bumili ng machine. Kaya para makatipid sa oras at pera, ginagawa nila ito gamit ang kanilang mga paa. Malinaw na unhygienic ang pamamaraang ito. Ngunit dahil sa maluwag na food law sa India, walang ideya ang mga tao. At ang mas malala pa rito, dinadapuan ng mga langaw ang dough at ang ilan sa mga langaw na ito ay maaaring nangitlog na rin dito bago pa man ito maibake. Hindi lang maruming pagkain ang dapat mong iwasan, gayon din ang mga peke, tulad na lamang ng mga itlog na ito. Lumalabas na hindi pala lahat ng itlog ay mula sa manok. Sa halip, ang ilan sa mga ito ay gawa ng tao gamit ang mga mapanganib na sangkap. Gawa ang mga ito mula sa iba't ibang makapaminsalang kemikal, kabilang ang paraffin wax at calcium carbonate na ginagamit sa paggawa ng shell.
Ang puti ng itlog ay gawa naman sa resin, starch, algae extract at coagulants. Samantala ang pula naman ay gawa sa rubber resin na kinulayan ng yellow dye at hinaluan ng alum. Ang pagkain sa mga kemikal na ito ay lubhang mapanganib para sa kalusugan. So, paano nga ba malalaman kung tunay o peke ang isang itlog? Well, ang tunay na itlog ay may slight imperfection sa shell nito, habang ang pekeng itlog ay may makinis at pantay na shell. Kapag binuksan ang pekeng itlog, halos kamukha naman ito ng tunay na itlog. Ngunit kapag hinalo mo ito, may mapapansin kang hindi tama. Una mong mapapansin ay ang kakaibang jelly texture at kakaibang amoy nito. Ang pekeng itlog ay wala ring membrane lining na makikita mo lamang sa ilalim ng shell ng tunay na itlog. Maraming pekeng itlog ang naibenta sa China kamakailan at sa kasamaang palad ay kumakalat na rin ito sa iba pang mga bansa sa mundo. Kaya siguraduhin mag-ingat sa binibiling itlog lalo na kung ito ay galing sa China. Sa kasamaang palad, hindi lamang ang mga itlog ang pagkain na pinepeke. Ang isa pang pagkain na karaniwang pinepeke ay ang bigas. Sa iba't ibang mga bansa tulad ng China at India, ang pekeng bigas ay nagiging karaniwan na. Minsan, ang pekeng bigas ay ginagawa sa pamamagitan ng maliliit na piraso ng nirolyong papel. Ngunit may mas mapanganib pa sa paper rice. Ang ilang pekeng bigas ay gawa sa synthetic resin na lubhang mapanganib para sa tao. Ang synthetic resin ay plastic basically, kaya isa itong bagay na hindi mo talaga dapat kainin. Ang ilan sa mga pekeng bigas na ito ay napabalitang ine-export na rin sa iba pang mga bansa tulad ng Nigeria at iba pang mga bansa sa Africa. May ilang mga sellers na naghahalo ng pekeng bigas sa totoong bigas, kaya mahirap talagang malaman kung ano ang totoo at kung ano ang peke. Masasabi mong peke ang nabili mong bigas kapag nagsimula itong lumutang sa ibabaw ilang minuto matapos mo itong ilagay sa kalderong may tubig. Kung karamihan sa mga pagkain ay marumi at pinepeke na rin, siguradong gulay at prutas na lamang ang masasabi mong safe kainin. Well, tatanungin kita, kung bibili ka ng mga gulay at nakita mo ang dalawang opsyon na ito, alin ang pipiliin mo? Malamang ito. Pinipili ng karamihan sa mga mamimili ang pinakamatingkad na berdeng gulay dahil ito ang palatandaan na sariwa at bagong pitas ito. Alam ito ng mga seller, kaya naman ang ilan sa kanila ay gumagamit ng synthetic dye para linlangin ka. Ang dye o tina na ito ay nakalalason at hindi dapat kainin ng tao. Pero ginagamit pa rin ito ng ilang mga seller para magmukhang sariwa ang kanilang panindang gulay at prutas. Ang pamamaraang ito ay common sa China at India.
Kaya lumalabas na hindi rin palaging safe kainin ang mga gulay. Buti na lang, madali lang malaman kung peke ang isang gulay o prutas. Kapag literal na humawa sa iyong mga kamay ang kulay nito, huwag itong bilhin. Hindi kita masisisi kung maghanap ka ng matamis matapos mong mapanood ang mga nakakasuklam na mga pagkain ito. Masarap na chutney gusto mo? Well, tingnan kung paano ginagawa ng lalaking ito ang kanyang chutney. Ang tubig na kinukuha niya para sa kanyang chutney ay mula sa isang toilet. That's right. Ang chutney ng lalaking ito ay literal na ginawa gamit ang tubig sa toilet. Ang Indian street food vendor na ito ay na-expose online para rito. Ngunit sa kabila ng pagpo-post ng video na ito sa social media, nananatili pa rin siyang operating hanggang ngayon. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, alin sa mga pagkain ito ang pinaka nakakasuklam para sa iyo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So yun na nga katropa, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. And that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.